Yan na guys. So, this is my face. My epi.
Magbabayad pa sila ng entrance.
Bayad ng entrance to lighthouse. Bolinao. Ang ating quick visit dito guys. There. Ay, sticker zone. Sticker zone pala kasi yan. So, ayan po ang main entrance. May mga baratilyo, pasalubong, mga souvenir. Doon po sa area na yon. And hanggang doon sa taas, may mga souvenir pa doon guys. So, while waiting for the pay entrance fee, quick, quick view lang po. Tapos guys, yung makikita nyo yung kulay blue doon ay ang beach there. Doon yung kulay blue na yon. So, doon tayo mag-walk-walk guys. Okay, so entering the big lighthouse dito sa Bolinao, Pangasinan. A quick visit lang po tayo. There. White House daw yung ating pupuntahan. Yan. The White House. Oh, kaway, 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 kaway. Picturean nyo sarili nyo. So, yan na nga guys. Lakad tayo pataas. After this, kailangan na natin mag-check-in at mamasyal sa mga falls at mga cave dito sa Bolinao, Pangasinan. So, ito po yung history of the Bolinao Lighthouse. There. Ayan, pa-welcome nila. And then, meron din background dito. Pero may old house na hindi natin alam kung anong type of house. There. Even if mainit, it's okay. Kasi nga, Malakas rin naman guys ang hangin. So tara, ating panoorin at silipin ang kagandahan ng Bolinao Beach Shore dito sa Pangasinan. Ayan, sa ating likod ang beach shore. Ayan. Ayan na guys, ang beach shore. Then may mga house doon. So the beach or the ocean is talagang kulay blue. Ayan. Ang kagandahan ng beauty ng beach na to. There. So tara na. Balik na tayo dun sa lighthouse. Ating silipin at ikutin lamang. Ayan. Ang mataas no lighthouse daw ng Bolinao, Pangasinan. Ayan. Ikot tayo guys. And then, I don't know kung ano tong bahay na to guys. What's the history of this one? Nasunog? Or pinaglumaan? Pero under nung, sa makikita mo pa sa ilalim guys nung poste ng bahay is parang may bahay pa. Diba? Sa ilalim ng bahay ng bahay. So very very nice oh. Nung classic yan. Ayan. And the family picture taking. So yan. Silipin natin ang bahay at ilalim ng bahay. Ano? Kung ano sa ilalim ng bahay. Di ba parang may bahay pa? Ano kaya ang history ng kapaligiran dito sa Bolinao Lighthouse? Oh, napabayaang bahay. Nakakapanghinayang. Ano ba? Repair. Ah, 1968. Oh. Repair. 1968. So, this is the main history. So, ito ang history ng lighthouse na to. Mantakin mo na repair ng 1968. Ano to, panahon pa ng gera?
Ayan oh guys oh. Ayan guys oh. Yung pinaglumaang bahay na to. May tumubong baliti. I think baliti to eh guys eh. Ayan oh. Ay hindi. Yung puno na yan oh. Ano kaya? Ang puno na yun. So nice naman oh. Siguro ito ang ano guys, dirty kitchen. Takin nyo guys oh, ang kapal ng semento oh. Oh. Kita nyo yan? Ang tibay talagang hindi na aanaw rin to ng inabot ng wave. Nyo to guys oh. Constructed June 25, 1964. Punyemes. Station personnel. Jesus L. Lasso, Herdiker, Keeper. Ano na yung mga yan? Second keeper. Hindi ko na guys mabasa yung pinaka yung iba oh. Mga nakaukit oh. Constructed in 19 June 1964 oh. 19 kopong-kopong. So yan na guys. Daanan natin ang lumang lighthouse na to. Manlaki mo, 19 na repair ng 1968. Ginawa ng 1964. Grabe guys oh. Ang ganda siguro ng lighthouse ruin house na to. Oh. Simple lang ito pero the best ang pagkagagawa oh. Pure buhos guys oh, buhos, hindi siya hollow block. Buhos ang bahay na to guys oh. Sayang, dapat dinevelop na lang sana to. Mas matibay pa ito ata sa bahay namin. Grabe, ang ganda ng pagkakakonstruct ng bahay na to oh. Yun oh guys oh. Yung upgraded 1968. Mga naka-uk. Ngayon naman, try natin silipin yung loob nitong lighthouse kung mayroong magandang makikita. Pwede po tumingin niyo sa loob? Bakit? Ay, nakalock daw guys. Tingnan natin itong bintana. Ayan na nga guys. So that's the end. Dito tayo sa end ng ating lighthouse quick tour. Goodbye house. Bye-bye. There.
Let's go na. Let's go down na. Bye, alis na kami. Wakala Marjun daw, nakauwi na tayo. Halika Marjun, uwi na, alis na tayo. Bari, bari, apo, apo, tabi, tabi po. Ayan na. Ang pababa. Going exit and then, ayan. May mga souvenir sa mga daanan doon. Okay guys, see you on the road again. Going na po, pupunta na tayo sa ating pag-check-inan dito sa Bolinao, Pangasinan. Oh, going down at tayo. There and there and there and there.
Hold up.